Lumago ang ekonomiya ng bansa sa ikalawang yugto ng taong ito. Ito ang pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa nakalipas na 5 kwarter. Ayon kay Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician, Philippine Statistics Authority, ang kabuuang halaga ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay lumago ng 6.3%, 6.3%. Ito ay mas mataas sa revised gross domestic product o GDP growth rate na 5.8% sa unang quarter ng taon. Ang paglago ng ekonomiya ay dulot po ng paglakas naman ng bentahan sa wholesale at retail trade. Malaki rin ang ambag ng mga itinayong infrastruktura o itinatayong infrastruktura ng pamahalaan, gayon din yung mga information and communication sector. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, dahil dito ay nasa tamang direksyon ng bansa na maaabot ang target na paglago ng ekonomiya para sa taong ito na hanggang 6 o 6 hanggang